Sa buhay na ito, maraming mga bagay ang tiyak, ngunit marami ding mga bagay ang hindi natin tiyak. Ang kamatayan ay tiyak, ngunit ang kaparaanan at kapanahunan ng ating kamatayan ay hindi natin masabi. Ang katotohanan ito, sa halip na magtulak sa atin sa takot, ay dapat magdala sa atin sa pamumuhay ng tama sapagkat hindi natin alam kung kailan matatapos ang buhay na sa atin ay pinagkatiwala. Bahagi ng pamumuhay ng tama ay ang pamumuhay ng may pagsunod sa salita ng Diyos. At siyempre, kabilang dito ang pagtutuwid ng ating landas sa mga pagkakataon na tayo ay nagkamali at nalihis. Hindi palaging madali ang pagtutuwid ng lihis na landas dahil kadalasan kaya napapalihis ay dahil ang tukso kapag dumarating ay merong pang-engganyo. Hindi ba't ganyan ang nangyari kay Eva at Adan? Mas binigyang diin ng ahas ang pakinabang ng pagkakasala kaysa sa panganib nito. May mga nalilihis din dahil sa kakulangan sa lalim ng pagkaunawa sa nais ng Diyos at maging sa paninindigan dito. Kadalasan ay malakas ang pressure ng mundo na tayo ay umayon sa mga likong gawa nito. At kung mahina-hina ang ating paninindigan, ay talagang matatangay nga tayo. Ano man ang sanhi ng pagkakalihis ng isang tao, ito man ay dahil ginusto niya ito, o kaya naman ay sadyang nadala siya ng kanyang kahinaan. Mahalagang tandaan na ang lihis na pamumuhay ay merong consequence at madalas pa nga, nakikita natin ang consequence kapag tila huli na ang lahat. Ang nakakalungkot, may mga taong pinagtatagal ang pananatili sa pagkakasala at tila hindi alintana ang disiplina o kaparusahang hatid nito. Ang malungkot pa dito, may mga taong tila mas pinipili ng manatili sa pagkakasala sa halip na bumangon at humingi ng tawad sa Diyos. Hindi natin kailangang tiisin ang lihis na pamumuhay dahil ang biyaya naman ng Diyos ay laan at siya ay handang magpatawad. Ang pagpapatawad ng Diyos ay nagbibigay ng panibagong simulain. Maaaring may mga bagay na nangyari na na hindi na talaga maibabalik. Pero mahalagang tandaan na hindi mo man mabago ang nakaraan, kaya kang bigyan ng Diyos ng isang panibagong kasalukuyan at kinabukasan. Ang sabi ng Bible, ang sino mang na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao, binago na siya. Hindi kailangan magtiis sa lihis sapagkat ang pagpapatawad ng Diyos ay laan. Hindi kailangan magtiis sa lihis dahil ang kabanata ng bagong simulain ay maaaring buksan. Huwag kang patalo sa kasinungalingang wala ka na daw pag-asa o wala nang pwedeng magawa pa sa buhay mo. Subukan mo ang plano ng Diyos sa iyo at makikita at mararanasan mo ang buhay na higit pa sa inaakala mo. Asa ka pa.